Ibinida ng mga lider sa Kamara ang pamumuno ni Speaker Martin Romualdez ngayong nineteenth Congress na nagpalakas umano sa oversight capabilities nito. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Junior, nagtakda na bagong pamantayan ang Kongreso para sa legislative excellence, hindi lamang sa pagpasa ng mga batas, kundi sa pagsisigurong lahat ng programa at ahensya ng gobyerno ay may pananagutan. Sinasalamin umano nito ang commitment na protektahan ang interes at tiwala ng taong bayan, kaya ang oversight function ang naging pundasyon ng tagumpay ng Kamara. Mula sa mahigit labintatlong libong legislative measures na inihain sa Kamara, two thousand two hundred twelve ang mga House resolutions. Binigyang diin din ni House Majority Leader Manix Dalipe na na-maximize ng Kongreso ang investigative powers upang tugunan ang systemic issues, kabilang na ang illegal na operasyon ng POGO at koneksyon nito sa illegal drug trade, money laundering at extrajudicial killings. Naibunyag umano sa mga pagdinig ng Quad Committee kung paano binigyan ng daan ng POGO ang financial crimes at korupsyon, pati na ang nakababahalang pattern ng karahasan na iniuugnay sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Isa pang investigasyon na nagtaguyod daw sa transparency at pagtitiyak na epektibong nagagamit ang pondo ng bayan ay sa pangunguna ng House Committee on Good Government and Public Accountability na sumilip sa confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Naisulong naman ang oversight in action nang magkasa ng pagsisiyasat ang Murang Pagkain Super Committee o Quinta Committee laban sa agricultural smuggling, hoarding, price manipulation, profiteering at mga kartel. Para sa House leaders, sa ilalim ni Romualdez ay naging haligi ng legasiya ng nineteenth Congress ang oversight dahil hindi lamang ito naging tungkulin kundi makapangyarihang hakbang para sa reforma. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji KAAMIÑO ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.